Hello buddy, maayong hapon sa inyong tanan. So nagbabalik. Yes, Paps Adventure. So for today's vlog buddy, ang gagawin pala natin, o ang himuon ako sa mong kauban, magdula na pud mi ano buddy, magdula na pud mi og uh, M T B or mag downhill na pud mi or mag trail. So us- usual or mostly nga ginahimo namo uh, pag walay work kay magkano may buddy. Di part, una part. Magano may buddy, mag bike bike. So gamit na mo ang mga M T B bikes. Wow, bikes. So inani pag wala mi lingaw ba di kay marami ni among kalingawan. So delikado siya gamay no, abonay siya gamay. Pero enjoy man pud gud ba di kung uh, mag bike bike ba. Hinay-hinay lang, safety first lang jud. Pag di makaya, di lang piliton kay ano, kanang delikado no. Uh, bad bad po siya, bad kay niadto ta diri sa Japan para magtrabaho, wala mag dili mag ano, para para magtrabaho, dili para mag kiat kiat. <laughs> So di malikayan ba di nga mukiat jud pag samot pag ma ganado sa pag uh, bike. So inani among ginahimo ba di, gikan sa ubos pag makaya og bike, ginabike namo, pero pag makaya ay pag dili makaya, tulak ra jud no, paingon sa babaw. Tapos gikan sa babaw around ano ra siya, three minutes kapin ang route nga maabot dayon kay builo man. Pero pag pag ano, pagpasaka around twenty minutes pataas, depende pa sa imuhang pagbike or pagbaklay. Naitaw babaw part? Wala naman nay tao, kita na lang. So kita na lang. Tapos diri ba di kung gabi eh, daghag baboy damo diri, daghag ano diri baboy damo ba. May mga dalan baboy damo, may mga litag diri kung gabi eh, kaso bawal, daghag boar diri, boar. Boar ba English sa baboy damo no? Oh, lagi boar. Tama ba? Comment na lang ba di kung mali akong pag-pronunciation sa English ba, kay di man gud ta master mag-English gud. Master man ta magbisaya. Bisaya ni bay. Mahadlok mamatay. <laughs> Ih. So ang babaan ni ba di nga bukid, Kyoto na, mani Kyoto. Sa among ginadua dulaanan ba di or gina oh, gina event na mo diri nga dulaanan. Dool ra kay ni sa city sa Kyoto ba di kay around ra gyapon ni sa Kyoto. So, ubos ani mo ang balay, wa kay mi gidayo. Kay kung modayo pa mi kapoy ra kayo niya, isa ra ka bunalan ba yung abot da mabuman dayon uli. Ko part sa may istorya ni part. Shout out sa atong mga followers ra parts.
Lah.
Mga followers ra ba?
Grabe.
Sa may istorya.
Shout out ya mga bunal ba di?
Shout out sa mga followers daw. So kumusta na mo unta, okay ra mo, bunal ra ta perminti ani. So puhon ba di pag makauli na tag Pinas ba di. Balik na pud pabukid ba di kay puol na mga pasyudad. Mamuhi na pud ta dito mga buhionon nga mga ano ba na mga kalingawan ba. So dati ang content na to about rabbit. Pag uli na to about dragon na pod. <laughs> Joke lang ba din, no? So balik ko ta pag rabbit rabbit ba din, sabayan na tog manok-manok ba. Para lingaw. Ah, so karon bunal-bunal sa ta kay mura man atong lingaw diri. So diri mi mokurbada ba di. Kaya kung kauban ba di, practice ani siya. Parking sa na akong bike kay practice niya ang kauban ba di. Videohan nato ni siya unya kay bunal siya. Lingaw pod. Mo na mga nakagihan ba di oh. Huh. Kani nga kani nga route.
Daghan og niagi no.
Oh, ay nga dalan. Naagi da naagi gay no kay ang ang ano ang yuta ba. Pero katong pag uli na to tong Sabado ba to? Domingo, Domingo no. Pagkahapon nga inanaka di sila to diri. La Tubuyoto.
Sayo uli.
Okay. Okay, nagpost man siya mga alas tres siguro, alas tres alas dos naka sila diri. Ane ba diri lingaw ba diri. Ano. So gwapo kay siya ba diri. Nindot siya. Ah.
No speed limit na diyan.
Oh, no speed limit. Ah. Patubig, tubig sa tabi kay murag ano man, uhaw man gamay bay. Ah, anak rada dara. Taw kira mo, bunal ra perminte ba di no. Ngit-ngit man bay. Oh, ngit man ba di uy, dito ka balik balik ya. Terus. Ngit-ngit bay, ngit-ngit. Mm, dabe. Okay. Kira kayo. Part. Lipad part.
Ha?
Lipad. Ah. Ah. Murag bahal ba? Kira ka tuba part.
Oh.
Nari tuba senyor.
Lami kay nang kinungkin pa.
Nang <coughs> dag Milo itlog.
Oh.
Nya. Lagi Milo itlog ice cream.
Lami kay pag makainom kog tuba, lami kay tulog no.
Hmm. Ay tuba tuba sa mua sa muang lugar sa sa kuha lugar ginamo pero dito sa lugar sa akong asawa murag wala man kay ka uso dito kay wala man kay lubi ko dito.
Among balay sa kuan nga sa silong nay gapananggot.
Pero pero kabalo ko mananggot kay na namay ano kong angkol sa una <coughs> naay sanggutan ba.
Tangan ra nimo.
Pero nang duha raw kapunuan suka-suka raw.
Mananggot na lang ka dito eh.
Ah, agagi.
Kada buntag na tuba inom na sa dayon ka.
<laughs> Hadlok. Hadlok ra ta mo katkat taon na kabataan na to master kita.
Mag-inom, tulog.
Kaya sanggutan part pag magtindog ra kas punuan. <laughs> Mga mga dwarf ba.
Ay, asin ko dito.
So inani dre ba din no? Lingaw-lingaw kay ba di oh. Gwapo kay dalan ba di. Tapos labi kay panahon mainit oh. Ah. Ang kauban bunal ang kauban ba di. Bunal lambak na siya karon dre pana lupad. Way way minor-minor jud. Nabay lupadanan dra part to.
Nang ano? Hindi daw.
Hindi alam ito lupadanan dra unahan no. Pansin mo?
Oh.
Mulupad ba ka dra?
Lupad, oy.
Awan na jud. Tanang ham lupad di gyud.
No, speed limit gani.
Kabutang record ba na nimo? Ah, kauban ba di oh. Gara gara kay ba di, bagay pinakagahi. Itong balik taron kamera ba di. Oh. Awa na mo.
Pikas dalan, wag na lupad.
Mo abante guro ni ay. Ha?
Ang pikas dalan, wag na luparan.
Ana, ana, dra ko galupad ko sahay.
Tahan na.
Oh, pag makachamba. Chamba sa pwesto bab. Lupad yun, baboy ano-ano. Dra lami lupad re. Builo ng kauban ba di oh. Tapos digto, ana. Gerak, gerak kay gid. Part. Amping part. Asa naman to? Dugay. Ge. Unal. Ge. Tuo man ka. Diwala sa process.
Bugnal way limit.
Ge. Oh. Huh. Mi ai. Gahi kay bay, di makaya. Part gahi daw kay karon part. Di lagi basta-basta ba? Ako sahir ako mulupad re ba? Humigo bay, gahi kayo di makaya. Murag wa gikapoy. Ikaw una ro na. Para gwapo kita ng kamera ba? Pagukod po, di pa ta magukod. Layo makay ko perminti sa imo.
Kana duol kay ka anak karon wa man kay break.
Hala. Di gyapon kay kusog kay budagan nimong bike.
Gagi. May builo dito part.
Sa may istorya nimo part.
Ay grabe.
Hmm.
No break, way limit.
No, gahi lagi.
Dito ba?
Oh, gahi kini akong amigo bay oh.
No break, way limit part.
Ito may istorya no, okay ra. Bunal ra kayo.
Okay ra kayo unta bunal ra.
Oh, wala. Gahi kini akong amigo, takat-kat na tagbabaw bay. Ah.
Bunal tagbabaw.
Bunal tagbabaw. Total lang bike ko. Oh. Kuna process one five three. Hmm? Lahi na nagrim sa likod ba di? Huh? Naka D T Swiss na na siya kay nautso man ang unang ligid ang unang rim. Karon na utso na pud gamay.
Unsa na imong bike part one five three six two four?
Oh. one five three.
six two four.
Oh. Pero part kani part. Pila bilang aning kamot part?
Huh?
Di ba one to ten?
Hmm.
Paano ibilang ang uh, twenty mahimo siyang twenty?
two four six.
Ha? Dili wala gikan sa ano one jud gikan ka sa one. Kaya dili.
Ambot lang.
Kaya dili.
Ako kabalo.
Na, to videohan ta ka.